Um, malaking tu- ano, masaya po kami dahil kasama po kami doon. Kaya malaking tulong po ito sa amin kasi kumbaga yung gagamitin po namin dito is magagamit po namin sa mga ibang pangangailangan po namin sa labas. Mister President Bongbong Marcos Junior, maraming maraming salamat po sa programang ito dahil hindi lang po ako yung makaka-avail nito, marami pa pong mga tao na makakasali po sa programang ito. Kaya maraming maraming salamat po sa ganitong oportunidad na binibigay niyo po sa amin. Ano po, nanganak po ako ng pre-term at yung baby ko po is one, one kilo lang po siya nung pinanganak ko. At saka sobrang liit niya po talaga. Kaya ano po, tumagal po kami dito ng apat na buwan. Hanggang ngayon po, napapadede ko na siya. Tsaka medyo lumalakas na din po siya sa tulong po ng mga doctors, ng mga nurses dito po sa Fabella, may mga midwife po, yung mga staff na nagpapasalamat po kami kasi um, inaalagaan po talaga nila yung mga baby namin, gina- ginagawan po talaga nila ng paraan upang lumakas yung mga yung baby ko tsaka yung mga baby na din po ng mga ibang mothers na kasamahan ko po sa Nico. Um, malaking tu- ano, masaya po kami dahil kasama po kami doon. Kaya malaking tulong po ito sa amin kasi kumbaga yung gagamitin po namin dito is magagamit po namin sa mga ibang pangangailangan po namin sa labas.
Mister President Bongbong Marcos Junior, maraming maraming salamat po sa programang ito dahil hindi lang po ako yung makaka-avail nito, marami pa pong mga tao na makakasali po sa programang ito. Kaya maraming maraming salamat po sa ganitong oportunidad na binibigay niyo po sa amin.
Nanganak po ako ng seven months kasi ang anak, may diabetic po yung anak ko, mag-iisang buwan na po kami dito. Tapos, dito po ako nanganak sa Fabella kasi nagpa-check up lang ako. Ah, pasalamat po ko sa Fabella kasi tinanggap nila ako kasi isang beses lang ako nagpa-check up. Thank you so much sa mga nagawa nila sa aming tulong sa mga ano namin, sa mga anak ko, sa mga nurse, sa doktor, piaalagaan nila ang anak ko, tsaka pag uh, ano, asikaso dito. Mapasalamat ko kay Bongbong President kasi siya ang nagbigay sa aming tulong para mawala, masero, masero balance po kami. Thank you, thank you so much.
Uh, good morning, everyone. Uh, nandito tayo sa Fabella Medical Center to come to come, uh, continue ang ating uh, para ipagpatuloy ang ating mga inspeksyon para matiyak na ang uh, ating uh, zero balance billing ay magandang pagpatakbo. At uh, dahil may mga fine-tuning din na ginagawa, pero dito naman sa inyo, it looks like uh, you have a very, very fine operation that is well recognized, especially for uh, uh, the uh, uh, the preemies, uh, for the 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 the, uh, the little the babies that are that have a condi- that are born with a certain condition. Uh, so you have become a center uh, for that. Kaya congratulations sa inyo lahat. Mukha namang maayos yung pagpatakbo ng zero billing uh, na, na programa ng uh, pamahalaan. Uh, patuloy lang naman. Uh, so again, uh, we have to congratulate not all our health workers because we know that you're all very hardworking and you know we know how dedicated you are. Kaya naman, eh, sikat na sikat tayong health workers, kaya nawawala kayong lahat. We have to keep you, we have to keep you here for a while man lang. For a while man lang. But uh, again, uh, despite uh, that, we have to congratulate everyone for uh, uh, for the good work and uh, and all the help that uh, that we are that you are providing our people sa sa kanilang healthcare, hindi lamang sa mga maliliit na bata, yung mga sanggol, uh, kung hindi pati na sa ating mga pasyente. Uh, and I think it is an appropriate moment to also explain what we have done uh, concerning, because we are talking about zero, zero balance billing, to talk about uh, what we are planning to do to strengthen PhilHealth. Uh, I, I think today we, we can announce that uh, alam niyo nung kinuha ng Department of Finance yung sixty billion na pera ng PhilHealth na hindi naman nagagamit ay dinala sa national government.
Naramda, kahit anong paliwanag na ibigay namin, kahit na anong uh, pakita natin na dumadami ang, uh, ang serbisyo na kinocover ng PhilHealth, may pangamba pa rin yung tao na baka mabawasan yung mga services. Dinagdagan na natin. Pero siyempre, hindi mo maiwasan yan dahil iba, ibang usapan ito. You were talking about life and death issues here for people. So you cannot blame them na may pangamba sila na baka sa pagkuha ng sixty billion na dinala nga sa national government ay baka mabawasan ang services. Kahit na napatunayan na namin na hindi mababawasan ang services, siyempre nandun pa rin ang pangamba. So I'm happy to be able to announce dahil sa ating mga ginagawa, alam, siguro alam naman ninyo lahat, yung mga savings natin na bago na galing sa iba't ibang departamento but mainly from Department of Public Works and Highways, yung, yung sixty billion na yan, ibabalik na natin sa PhilHealth para hindi lamang, hindi lamang para sa pangamba ng tao, kung hindi dahil gagamitin na natin, nagkaroon na tayo ng savings, gagamitin na natin yan para palawakin pa ang serbisyo ng PhilHealth. Kaya uh, yan po ang aming uh, patuloy na iginagawa para, para ang ating mga kababayan ay maramdaman naman nila na ang pamahalaan, ang D O H, lahat tayo, lahat mga health workers, ginagawa ang lahat upang yung kanilang kalusugan at ang kanilang mga anak, lalong-lalo na dito, ay uh, naaalagaan, naaalalayan. And that's what we are trying to do. And so, uh, that, that, that is why when na, nung nagkaroon na ng savings, ay sabi ko siguro ang unang, para sa akin, dahil hindi ko talaga, hindi ko talaga makalimutan ang payo sa akin. Alam mo, ang tao, kahit gaano kayaman, kahit gaano kasikat, kapag may sakit, hindi masaya ang tao yan. And that is why healthcare is the most important service that the, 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 the government can give. And that's why pinapatibay natin ang husto, pinapalawak natin ang husto. Kailangan lang siguro natin palaman sa taong bayan na meron na ganitong klaseng programa. At bukod pa riyan ay, ito nga, nadagdagan na natin ang hawak ng PhilHealth na yung sixty billion na ginamit natin para sa iba't ibang proyekto. Dahil nagka-savings tayo, maidadala na natin ulit sa PhilHealth para, kagaya ng sinasabi ko, palawakin nga ang kanilang serbisyo at uh, pagandahin ang kanilang patakbo. Kaya uh, first of all, congratulations sa inyo lahat. Thank you very much. Thank you very much for your service. At uh, kami mga government, kami government workers, we are eight to five. Kayo, may oras kayo? Wala yata. <laughs> May bakasyon ba kayo? Wala rin. <laughs> May weekend ba kayo? Wala kayong weekend. Ganyan talaga ang mga healthcare workers eh. Kaya nga, uh, that is why we have to thank you very, very much. You know, eh, I am a, I am a, I am a victim of COVID. Uh, talagang kamuntik talaga ako uh, doon sa COVID, uh, because hikain ako. I have real issues with my, with my uh, with my lungs. But because of your all your hard work, all of you, all of you, you saved my life and you saved many, many thousands, millions of lives. And what more can you ask of our healthcare workers more than that? And you are continuing to save lives. You're continuing to give hope to our people, to our families. And that is the most important thing that we can do, to give hope. When people give up, sasabihin nila, kawawa naman to, yung mga pasyente, wala na, hindi na magamot dahil wala kaming pambayad. Maayos na ngayon yan. Hindi na sila kailangan magbayad. Meron silang ospital na pupuntahan at ang government ay mag-aalalay sa kanila. So, thank you once again for all your good work. Please, please keep it up. Keep up the good work. It is, you, you believe me, you are, it is well appreciated. Maraming maraming salamat. Good morning po.